Mare ka namang waray.
Huwag ka nang malungkot.
Napakatapang mo naman. Eh di ba, asawa ka rin niya?
Oh, iba ko.
Excuse me, no? Hindi niya ako asawa. Kabit. Hindi Beth ang pangalan ko, ah. Baka ibang bahay ang inuuwian mo. Huwag mo nga akong matawag-tawag na Beth.
Sabi mo, kabit. Eh di bet.
Pare! Hoy! Sir, di mo ako kalaban!
Sir, ano ang nangyari? Sir, ligtas na yung mga hostage?
Ah, ah okay na. Ah, okay na.
Ang galing niya talaga. Hayop. Idol.
Baba! Halika!
Victor, alam mo ba ikaw ang ehemplo ng mga bagong pulis na ito? Paano ko nila igagalang? Kung palagi kang umiinom. Uy. Pati na sa T V, nare-report na yung paglalasing mo.
Uy, pare, pare, gumising ka.
Pwede ba itigil mo na yung paglalasing mo? Nakakahiya na tayo.
Sir?
Tignan mo itong... Daldal ako ng daldal, tulog pala. Dario, iuwi mo na yung kaibigan mo.
Sir!
Yes, sir. Pare, halika na.
Ah. No.
Halika na.
Mm. Mm. Sorry.
Sige, sir.
Uwi mo na yan, Dario.
Eh, hepe, ba't hindi niyo pa sibakin yan? Eh, naiisip ng mga tao eh. Katulad din kami niyan. Lasinggero din kami. Parang hindi maganda.
Alam niyo ba, matagal ko na siyang gustong alisin sa pwesto eh. Nanghihinayang ako. Magaling eh.
Sir, palitan nyo na yan. Marami naman kayo makukuha mas magaling pa dyan eh. Tanggalin nyo na.
Oo nga naman, sir. Nakakatakot kasama yun eh. Kakabala yun.
Lalahatin ko na kayo mga pulis. Si Victor ang may pinakamaraming accomplishment. Alam niyo ba kung bakit?
Pag pinahawakan mo sa kanya ang kaso, ituring mo ng solve yun. At pag nagpahanap ka sa kanya ng kriminal, abangan mo na lang si Jario. Dalawa ang pwedeng mangyari doon. Napatay o nahuli.
Eh, bakit hanggang ngayon hindi pa nakikilala o nahuhuli yung taong yun? May magaling bang ganon, sir?
Iho, dahil sa anak niya, kaya yan naging lasenggo.
Pare, pare, nasa bahay na tayo.
Ha?
Halika na.
Oh, kaya ko, pare.
Halika. Oh, bigat mo.
Pare, kaya ko. Oh. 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 Auring! Eric! Andito ang daddy, Eric.
Uy, inaanak ko.
Halika sa daddy.
Dahan-dahan ha.
Eric, anak ko, gwapo, pareho ko.
Tandaan mo nakainom ka. Oh, inaanak ko pa naman yan.
Mm, sarap, sarap. Oh, oh sige, kiss mo yung anak ko, kiss mo. Oh, tama na ba kusog?
Mm. Oh, Eric.
Mm, Eric, ay
Bakit mo dito dinala yan?
Mare?
ginawa mo magdamag ito.
Di ba sabi ko sa'yo paglasing yan, wag mo nang iuwi dito yan?
Mare? Eh, saan ko naman dadalhin kumpare ko?
Siguradong buo ang mga baby
Eh, dito siya nagpatid.
Eh di sa bahay ng asawa niya.
ginawa mo. Siguradong ito buong buo. Huwag ka nang malungkot.
Mare ka namang waray. Napakatapang mo naman. Eh, di ba? Asawa ka rin niya?
Oh, iba ko.
Excuse me, no? Hindi niya ako asawa.
Mm.
Kabit.
Mm-hmm. Pare, tingnan na pare. Ako lang bahala rito. Kaya ko na to. Dali, dali mo na lang yung kotse at sunduin mo na lang ako bukas.
Sigurado ka?
Oo, sigurado ko pare. Sigurado ako. Sige na, sige na.
Uwi-uwi na nga ako. Namimiss ko ng pamilya ko eh.
Oo, sige na, umalis ka na.
Ah, kumare. Papapa, papaalam na ako ha.
He!
Mm.
Pare, uwi na ako.
Oo. Pare, ingat lang.
Magtataxi na ako, pare.
Ingat, ingat. <laughs> Beth, gawa mo nga akong kape. Mm.
Hindi Beth ang pangalan ko, ah. Baka ibang bahay ang inuuwian mo. Huwag mo nga akong matawag-tawag na Beth.
Sabi mo, kabit. Eh di, Beth. Hmm.
Sir, galit ho yata sa inyo si ma'am.
Hindi, namimiss lang ako niya. Sandali, ha? Hari ba ako? Mm.